For today's video, ipapakita ko sa inyo, mga mare ko, kung gaano kadaming daga dito sa amin. Kada umaga sa aking pagkakape, dyan ako sa salas nakaupo, dyan sa may upuan na yan. Tuwing ako'y nakaupo dyan habang nagkakape, nakikita ko yung mga daga. Kung hindi sila kumakain, nag-aaway sila.
Sino may gusto, mga Marikoy, na mag-alaga dyan? Ayan, kunin nyo na.
Ito yung mahirap talaga, mga Mars, pag madaming daga sa bahay. Dahil araw-araw na lang kailangan mong linisan yung mga kinalat nilang pinagkainan nila, mga Mars. Dahil paulit-ulit na lang na ganyan, mga Marikoy, ako'y nag-order na ng pantrap ng daga.
Dahil maraming daga dito sa bahay, mga Mars, palagi niyang kinakain yung mga palay. Nakikita niyo naman dyan sa likod ko. Paggising namin sa umaga, maraming pinagkainan na naman. Kaya nag-order ako ng panghuli ng daga. Nag-order ako sa TikTok, mga Mars. Mamayang gabi, ilalagay ko to, mga Marikoy, ilalagay ko to. Tapos tingnan natin bukas kung may mahuhuli siya. Update ko kayo, mga Marikoy. Kasi maraming daga. Sobrang pinagkainan dyan paggising namin sa umaga. Sobrang daming pinagkainan na palay, mga Mars. Sana nga mag-work itong panghuli ng daga. Update ko kayo, mga Marikoy. Dahil gabi na ngayon, mga Marikoy, ayan, naglagay na tayo ng panghuli ng daga. Nilagyan natin dito. Kasi dito siya palagi kumakain. Ayan, may butas na nga yan eh. Hindi lang namin tinatakpan kasi nga pagtakpan namin, eh, iba na naman yung bubutasin niyang sako. Kaya yan. Tapos naglagay din ako doon kung saan siya dumadaan. Tapos doon pa sa gilid, ayan, naglagay tayo. Update ko na lang kayo bukas. Tingnan na lang natin pag may mahuli tayo, mga Marikoy.
Paggising ko kinabukasan, mga Mars, tiningnan ko kung may huli. Aba, ang gagaling nitong mga daga, mga Marikoy, tingnan nyo ba naman? Walang pumunta dyan sa inilagay kong pantrap, kundi pumunta sila sa ibang sako na naman. Naglagay na naman ako ng isa dyan sa binutasan nila. At sa sumunod na araw na nga, mga Marikoy, success! Ayan, may nahuli na ring isa. Pero kita nyo itong pandikit, mga Mars, nagkalasog-lasog na, kaya sigurado ako nakipag-away pa tong daga. Gusto pa niyang makawala sa pandikit na yan. Pero dahil madikit yung pandikit na yan, hindi na siya nakawala. And yun lamang for today's video. Don't forget to like and share. Thank you for watching.